Natalo na nila ang kalaban kaya nagtanong na si Haru kung totoo ba na niloko siya ng matanda. Sinagot naman siya ng batang Musika na hindi na maibabalik ang kanyang espada, ngunit tiwala pa rin si Haru na ang matandang iyon ay si Musika dahil para sa kanya hindi kasi ito mukhang sinungaling. Nagalit naman ang batang Musika at nagtanong sa kanya na kung hindi sinungaling ang musikang panday ay siya ba ang nagsisinungaling ngayon. Kaya sumagot si Haru na walang mali sa dalawang tao na magkapareho ang pangalan at hindi siya dapat mag-alala. Para kasi sa batang Musika may kakaiba at hindi pwedeng may iba na may pangalang Musika bukod sa kanya, kaya umalis si Haru para malaman ang totoo para sa kanya habang nakiusap naman ito sa kanya na sabihin kay Ellie na pupuntahan niya ang bahay ng panday. Ngunit nawala na pala si Ellie kaya iniisip na lang niya ang sinabi nito kanina na may mali sa Tonta Guns niya habang napasabi na lang siya na makulit na babae ito. Bumalik pala si Ellie sa matanda para sabihin na naging single barrel na lang ang Tonta Guns niya kaya nagtanong ang matanda sa kanya kung may reklamo ba siya. Lumipat ang eksena ni Lance na ngayon ay sinigawan si Mr. Beast na tanga ito kaya humingi ito ng sorry sa kanya ngunit ayaw na ni Lance kaya suminyas ito sa tauhan para alisin si Mr. Beast. Natakot naman si Mr. Beast sa parusa at humingi ulit ito ng paumanhin habang mangiyak-ngiyak na parang bata. Lumapit naman ang isa niyang tauhan at sinabi ang tungkol sa isang babae na kasama ang batang lalaki na tinatawag ngayong Kahalili, kaya pinaalam ni Lance sa tauhan ang tungkol sa isang lalaki at isang babae at bukod dito, ang batang lalaki ay ang Rave Master at ibig sabihin ay malapit na niya itong makaharap at sinabi na gusto niya itong hatiin, hindi kasi niya mapigilan ang sarili niya na labanan ang Rave Master. Balik naman kay Ellie na pinayuhan ng matanda na sumuko na lang, sinabi ng matanda na kahit kasi maghintay siya ng isang oras, ang mga bagay na hindi niya kayang ayusin ay mga bagay pa rin na hindi maaayos, ngunit nakiusap si Ellie at dodoblehin niya ang bayad pero sinabihan lang siya ng matanda na bumili na lang ng bago. Ayaw naman ni Ellie dahil paborito kasi niya ito kaya sinabihan siya ng matanda na minsan lang niya ito sasabihin kaya dapat siyang makinig. Ang mga armas pala na naremodel na ay ipinagbabawal na maremodel ulit sa loob ng kalahating taon, yan kasi ang batas ng Demon Card sa bayan nila at pwede sila makulong pag nalaman ito. Kahit anong pakiusap ni Ellie ay ayaw itong tanggapin ng matanda ngunit nang makita si Flo ay nagbago ang isip nito. Tinanong niya si Ellie kung anong klaseng hayop si Flo kaya sumagot si Ellie na isang aso ito. Sinabi naman ng matanda na kung ibibigay niya si Flo sa kanya ay gagawin niya ang hinihingi nitong pabor sa kanya. Ngunit hindi pa man nakapag-desisyon si Ellie ay nagulat ang matanda nang lumitaw si Lance sa likod ni Ellie. Sakto namang dumating ang batang Musika sa tindahan at naabutan niya si Lance na hostage si Ellie. Tinanong siya ni Lance na siya ba si Haru ngunit nang tinawag ni Ellie si Musika ay na bad trip si Lance dahil hindi pala ito si Haru. Nagtanong naman ang batang Musika kay Lance kaya nagpakilala ito, siya ay Demon Card at opisyal na namumuno sa ika-17 at ang tawag sa kanya ay Lance ang Beast Swordsman at sinabi na tandaan nito ang pangalan niya. Sumugod naman ang batang Musika ngunit ginamit ni Lance ang kanyang espada na kayang magpalabas ng mga hayop sa pamamagitan ng isang ilusyon. Nabigla naman ang batang Musika at wala itong magawa. Lumipat naman ang eksena ni Haru na ngayon ay narating na ang bahay ng panday, naabutan pa rin niya ito na umiinom kaya sinabihan niya ito na masyado na itong lasing.
Tinanong si Haru ng panday kung bumalik ba ito para malaman kung nagsisinungaling ba ito sa kanya, kaya sumagot si Haru na wala sa hitsura niya. Pinakita ng panday ang espada ni Haru na hindi pa naaayos at sinabi na aayusin niya ito ngunit iyon pala ay isang kasinungalingan. Ang totoo pala ay ibebenta niya sana ito sa Demon Card ngunit alam na pala ni Haru. Nagtanong ang panday kay Haru kung hiniram lang ba niya ito kay Shiba, kaya ibibigay na niya ito para umalis na at ibalik kay Shiba ang espada. Nagsalita si Haru na hindi niya hiniram kundi binigay talaga sa kanya, ngunit hindi naniniwala ang matanda at sinabing huwag siyang lukuhin, para kasi sa panday ang batang tulad ni Haru ay hindi pa kayang hawakan ang Rave. Sinabi ni Haru na si Shiba ang nagbigay nito sa kanya. Balik sa nakaraan, hinahanap kasi ni Haru si Plue na Noi Shabutaro ang ipinangalan niya dahil wala pa silang alam. Laking tuwa niya nang makita niya ito sa kagubatan habang nandoon din pala si Shiba sa lugar. Natuwa naman si Shiba nang makita niya si Plue dahil buhay pa pala ito, kaya nagtanong si Haru kung si Plue ba ang tinutukoy nito. Nagsalita si Shiba na 50 taon niya itong hinahanap kaya laking gulat ni Haru at napatanong na lang kung ilang taon na si Plue. Hindi pa kilala ni Haru si Shiba kaya nagtanong ito, nagpakilala naman si Shiba sa kanya at sinabi na dapat ay alam na niya ito ngunit ang sagot lang ni Haru ay wala itong narinig tungkol sa kanya. Mangiyak-ngiyak naman si Shiba nang marinig niya na may mga tao rin palang walang alam tungkol sa kanya. Nagpakilala naman si Haru kay Shiba at sinabi rin na pinangalanan na lang niyang Shabutaro ito, pero sinabi naman ni Shiba na parang narinig na niya ang pangalang Haru sa isang lugar kaya nag-isip ito, ngunit nakalimutan pala niya kung saan. Humingi naman ng pabor si Shiba kay Haru kung maaari ba niyang ibalik si Plue sa kanya. Sinabi ni Shiba na dapat ay kasama niya si Plue dahil kailangan niyang maitama ang nakaraang pagkakamali niya sa tulong ni Plue. Naalala naman ng panday si Shiba kaya nagtanong pa ito kay Haru kung anong rason ni Shiba. Ang pagkakamali pala na tinutukoy ni Shiba ay ang nangyaring laban sa pagitan ng Dark Bring at Holy Stone Rave na nagresulta ng malawakang pagsabog at tinatawag na Overdrive 50 taon na ang nakararaan. Sinabi ni Shiba nang mangyari ang overdrive, ang Dark Bring ay kumalat sa iba't ibang lugar at ngayon makalipas ang 50 taon ay nagsimula na naman itong gumalaw at ang Rave lang ang pwedeng makakapigil kaya sinisi ni Shiba ang sarili dahil hindi niya tuluyang nawasak ang Dark Bring sa nakaraan at ngayon nag-iisa na lang siya at kailangan niya wasakin ang Dark Bring at para magawa iyon ay kailangan muna niyang makumplito ang Rave para maging isa. Sinabi niya na si Plue lang ang nakakaalam kung nasaan ang Rave dahil si Plue pala ang handler ng Rave habang sinabi naman ni Haru na 50 taon na niya itong hinahanap at nagtanong rin ito kung ano ang Rave. Hindi naman makapaniwala si Shiba dahil hindi alam ni Haru ang Rave. Nagpaliwanag naman si Haru na ang kwento pala ay matagal nang lumipas kaya hindi niya masyadong maintindihan. Sinabi rin ni Haru ang tungkol kay Plue na ibibigay na niya ito kaya nagpasalamat si Shiba. Itinuturing na kasing kaibigan niya ito kaya okay lang sa kanya. Sa tingin kasi ni Haru walang kaibigan si Shiba kaya gusto niya maging kaibigan ito habang na-touch naman si Shiba sa kabaitang pinakita ni Haru kaya naiiyak ito.
Balik naman sa batang Musika na ngayon ay natalo habang dumating naman ang mga taga-pagpatupad ng batas at hinahanap siya kaya dali-dali siyang nagtago, kahit kasi sabihin niya na hindi siya ang gumawa ay hindi pa rin sila maniniwala sa kanya. Naalala naman niya na kailangan niyang dalhin ang Rave kay Lance saktong alas 5 ng hapon at may 2 oras na lang siyang natitira at kung mahuli siya kahit segundo man lang ay malalagay sa peligro ang buhay ni Ellie kaya nagmadali na siyang umalis para sa kapakanan nito habang sumunod naman sa kanya si Flo at nakuha niya ang nais ni Flo na sabihin muna nila ito kay Haru. Lumipat naman ang eksena sa dalawa, sinabihan ni Haru ang panday na tumigil na ito sa pag-inom kaya nagsalita ang panday na hindi dahil sa naging kaibigan lang niya si Shiba ay ibibigay na nito ang Ten Commandment Sword o di kaya ang Rave. Naalala ni Haru na may ibinigay si Shiba sa kanya na maliit na espada at sinabihan na lumayo na ito ngunit hindi siya nakinig dahil naalala niya ang sinabi ng kanyang ate na sa tuwing ang kaibigan niya ay nasa panganib ay dapat niya itong tulungan at ang tumakas ng mag-isa ay hindi tama. Kahit anong sabihin ni Shiba ay hindi ito nakikinig sa kanya at nag-aalala na ito na baka mapunta ang Rave sa kamay ng Demon Card kaya tumayo siya para sana pigilan si Haru ngunit sumugod na ito at mabilis na inihagis ang kalaban habang napawaw na lang siya sa ginawa ni Haru. Sinabihan ni Haru ang kalaban na bumangon ito dahil walang halaga ang sakit na natamo nito kumpara kay Shiba. Tumayo naman ito at sumugod sa kanya ngunit mabilis lang niya itong naiwasan at nang makahanap siya ng tiyempo ay sinuntok niya ito sa mukha dahil wala pang alam ay nagulat siya kung bakit may sumabog. Nagsalita naman si Shiba na ang binigay niya kanina sa kanya ay ang Rave, habang tiningnan lang niya ito at nagtanong kung bakit ito sumabog. Nagpaliwanag si Shiba na dahil iyon sa kapangyarihan ng Rave, sinabi niya na iisang tao lang sa mundo ang makakagamit ng Rave at nitong nakalipas na 50 taon ang taong iyon ay siya, ngunit isang minuto lang ang lumipas ay hindi na niya magamit ang Rave at natalo siya sa lalaki kaya tinanong niya si Haru kung naiintindihan ba nito ang ibig niyang sabihin. Sinabi pa ni Shiba na ngayon ay may bagong Rave Master o sa ibang salita, may lumitaw na bagong kahalili. Balik na sa dalawa habang malalim ang iniisip ng matanda, humiling si Haru sa kanya na kung pwedeng ayusin na niya ang espada ngunit sinabi lang sa matanda na huminto na ito sa pagiging panday at ngayon ay lasinggiro na lang ito at naging isang tauhan ng Demon Card para mabuhay. Sinabi naman ni Haru na hindi iyan totoo at hindi siya ganong klaseng tao dahil nakikita niya sa mga mata nito dahil kung hindi, ay hindi na rin sana siya nag-alok pa na ibabalik ang Rave. Natatawa naman ang matanda at nagtanong kay Haru kung anong pinagsasabi nito at anong alam niya sa kanya. Sinabi ng matanda na 15 taon, wala siyang naayos na espada sa loob ng 15 taon habang pinakita sa matanda ang kamay nito. Ang kamay pala niya ay nanginginig na dahil sa alak at nagtanong siya kay Haru na sa tingin ba niya ay kaya pang ayusin ang espada nito. Pinauuwi na lang ng panday si Haru ngunit dumating si Flo at nagtanong si Haru kung anong problema. Sumunod namang pumasok ang batang Musika at nagsalita na masyado na itong nagsayang ng oras kaya nagtanong si Haru. Sinabi naman ng batang Musika na wala na silang oras at kailangan na nilang magmadali kaya nagtanong ulit si Haru sa nangyari. Nagsalita ang batang Musika na kinidnap si Ellie sa isang lalaking nagngangalang Lance na ikinatakot naman ng matanda. Sinabi ng matanda kay Haru na hindi niya ito matatalo kahit siya pa ang Rave Master at nagtanong sa kanya kung sa tingin ba niya ay may pagkakataon ito kung makalaban si Lance. Ngunit nangako pala si Haru bilang susunod na Rave Master, kailangan niyang talunin ang mga Demon Card para sa pamilya niya at uuwi siya dahil Ang ipinangako niya. Sinabi ni Haru na hindi niya kadugo si Ellie pero parang pamilya na rin ang turing niya nito simula nang maglakbay sila na magkasama. Sinabi pa niya na ang pamilya ay isang napakahalagang bagay dahil yan ang sabi ng ate niya dati. Nanginig naman sa galit ang matanda habang naalala ang sinapit ng pamilya niya sa kamay ni Lance at nagsalita na kahit isang bata na katulad ni Haru ay sinusubukang gampanan ang kanyang misyon sa pamamagitan ng pagpunta sa isang laban ng walang ingat para lang maprotektahan ang isang tao. Tinawag naman ng batang Musika si Haru at bilisan na nila dahil kunti na lang ang oras kaya nagsalita si Haru na wala na siyang pagpipilian sabay sabi tara na Flo. Ngunit pinigilan si Haru ng matanda at tinanong kung susubukan pa ba nitong lumaban kahit putol pa ang espada nito, sabay hingi kay Haru ng isang oras. Nagsalita ang matanda na isang oras mula ngayon, ito ay ang laban niya, kaya nabigla si Haru sa sinabi niya. Sinabi ng matanda na muntik na niyang makalimutan, dahil hindi niya naisip na lumaban kahit isang beses, ngunit ngayon napagtanto na niya ang kanyang laban. Sinabi niya na pagkatapos ng 15 taon ay muli, mag-aayos siya ng espada at ito na ang huling espada sa ngalan ni Musika at aayusin niya ito ng buong lakas, kaya laking tuwa ni Haru at Flo. Sa huli makikita natin si Ellie na buhay pa habang nagsalita si Lance na isang oras na lang ang natitira at nasa sabik na, dahil gusto na pala itong manghiwa.